Another sad news. Isang kabayan na naman natin na 6 na taon ng OFW sa Kuwait na kinilala sa pangalang Juvelyn Goyo Solana ang walang awang pinagsasaksak at pinatay ng isang Indian national. Hindi pa masiguro ang dahilan kung bakit ito nagawa ng lalaking ito dahil sa ngayon ay nasa ICU pa ng Farwaniya Hospital ang nasabing suspect. Nang saksakin din ito ang kanyang sarili pagkatapos niya mapatay si kabayan. Sabi ng iba ay boyfriend daw ng biktima itong suspect. Ang sabi naman ng ilan ay kaibigan lamang. Pero one thing's for sure, malaki ang galit nitong lalaki kay Juvelyn. Narito ang panawagan ng kapatid ng biktima.
Ako po si Shiny Gay Solana Ranario, kapatid ng pinatay na OFW sa Omaria, Kuwait na si Juvelyn Goyo Solana, 34 years old at nakatira sa Talacogon, Agusan del Sur. Pinatay po ang ate ko ng isang Indian national kung saan sinaksak ang ate ko ng ilang beses. Ganito po ang nangyari, pumunta ang lalaki sa bahay ng amo niya at nagkunwaring delivery man at pumasok sa bahay nila at dun na niya pinagsasaksak ang ate ko. Kumakatok po ako sa inyong mga puso kung sino po pwedeng tumulong at may kakayahang tumulong sa amin na mapadali ang pag-uwi ng bangkay ng ate ko. Nakontak ko na po ang amo niya pero hindi kami masyadong magkaintindihan dahil na rin po sa lingwahe nila, pero hindi ko tinitigilang kontakin ang amo niyang babae para mabigyan po kami ng anumang update. May dalawang anak na naulila po ang ate ko, nandun sila sa papa nila sa Capas, Tarlac. Pakatatag kayo dyan, Kian at Alison. Alam niyo kung gaano kayo kamahal ng mama niyo, ginagawa niya lahat para mabigay lang ang mga pangangailangan ninyo. Sa mga judgmental dyan na walang magawa, wag na lang kayo mag-comment kung wala rin lang kayong sasabihin hindi maganda. Hindi nyo alam ang buong storya, please respeto na lang sa kabayan nyo. Pakishare na rin po.
Nai-request na po ang pagpapauwi ng labi ni Juvelyn. Let's just all hope and pray na mapadali ang proseso ng kanyang mga papeles. Shout out sa kanyang mga kaibigan, ang kanyang agency na First Personnel sa Polo OWWA, DMW at Philippine Embassy Kuwait na tumutulong at nag-aasikaso ng kanyang agarang pagpapauwi para kahit papano naman ay makapiling siya ng kanyang mga anak at mga mahal sa buhay na nag-aantay sa kanya sa Pilipinas.